Good morning mga kababayan. Today is Tuesday, Wednesday. First day po natin sa trabaho. Yan po. Naka all black po tayo ngayon. At uh, magsisimula tayo sa bagong trabaho. Thank you Lord. Thank you for the opportunity. So, si Jordan, naghahanda na rin pupunta sa ano si sa daycare, si atid ni Kuya Jacob. Tapos si Missus pa mamayang nine thirty siya papasok. So, kanya-kanya kaming destinasyon ngayon. Namatay yung dalawa kong isda kahapon. Nilinis ko lang ng aquarium. Sabi siguro, o dalawa, dahil may trabaho na kayo, pwede na kami <laughs> paalam sa inyo. <laughs> Yun po kasi ang pamahiin sa mga isda. Ina-absorb nila ang stress uh, sa bahay. Nagpahinga na sila. So, siguro papalitan na natin dalawa. So, ayan guys. Uh, wish nyo kung uh, ano, magtagumpay dito sa trabaho. Training muna. Six weeks na training. Uh, marami pang training na gagawin. So, tara guys, samahan nyo ako. Alis na po tayo. At uh, habang nagda-drive tayo, gamit ko tong sasakyan ni Jacob. Hanggang ngayon, kinakabahan pa rin. <laughs> Sana uh, madali lang ang magiging task natin dito sa trabaho natin. Wala namang wala namang madali sa trabaho, di po ba? Mahirap. Uh, yan, si Jordan, pina-hatid ko na rin kay Kuya Jacob niya. Oh, pakita ko sa inyo ang fall. Yan ang uh, fall dito sa Alberta. Maraming dahon. <laughs> Sa Pilipinas, ayaw nilang ganyan eh. Mga matatanda, nung bata ako, laging nagwawalis sa mga kapaligiran. Dito talagang ano yan, uh, parang attractive sa kanila yung mga dahon. Tapos ay wag magwawalis naman sa municipality. eighteen minutes ang biyahe natin.
Ito, ang daanan papuntang school, ah, ng trabaho. At saka dito rin dumadaan si Missus Kaya ano, kaya pumapasok na hatid namin siya. Bagal lang dito, mga thirty kilometers per hour. Kaya nagiging seventeen minutes. Of course, mamaya hindi natin ma-, hindi tayo makakapag-video kasi simula muna tayo sa trabaho. Baka sabihin nila na nagtatrabaho tayo, nagkakaroon tayo ng, uh, anong tawag doon, uh, conflict of interest. <laughs> Mahirap magkaroon ng conflict of interest sa trabaho. First day natin, dapat sa first day, uh, i-impress natin sila. Kasi makikipagtrabaho tayo sa mismong tra-, uh, may-ari ng restaurant. <clears throat> Wala na tayong corporate corporate. Wala na tayong mga marami pang mga amo. Dito ako pupunta, dito ako dadaan sa traffic dito sa kabila. Nakakarating, nakakarating tayo doon eight fifty-one. Hindi na makakabago na naman yung exit natin. Yeah, kaya twenty minutes kasi thirty kilometers per hour lang takbo natin. Kaya napapalayo tayo ng, uh, ng minutes. Dito fifty kilometers per hour. Buti na lang hindi matraffic masyado ngayon.
Hapon, matraffic dito. Hindi, hindi tayo pwedeng bumiyahe ng twenty minutes exactly. Kailangan meron tayong mga allowance pagkahapon. Yan ang ano dito, construction. Maraming construction dito eh. Tulad sa Pilipinas din yan. Construction dito, construction doon. Dito, seventy kilometers per hour. Diyan na tayo sa mga eighty kilometers per hour. Medyo malamig. First day natin, nakaka panibago po. Sa totoo lang, masyado tayong uh, nabakante, four months. Kasama ang bunso, bunso anak natin si Jordan. Tignan niyo po, uh, kung wala po tayong mga sasakyan dito sa Canada, siguro yung isang oras maghihintay sa bus, kulang pa kung papunta ka ng Sherwood. Kasi po itong Sherwood, outside of Edmonton na po siya. Hindi na po siya ano ng Edmonton, sakop ng Edmonton. So kailangan natin talaga ng uh, necessity na sasakyan. Eh, si Missus ayun, mag-u-Uber na lang daw at uh, inano ko na siya, sinet up ko na siya ng pick up ng, ng eh, Lyft pala, Lyft. Mas mura sa Lyft. Uh, so one hundred kilometers per hour na tayo. ten minutes, nandun na tayo. Medyo maano na yung Panahon. Talagang malamig na kaya naka-jacket na tayo. Kumusta po kayo dyan? Kumusta po ang buhay-buhay natin? <clears throat> Salamat sa mga nanonood sa mga video ko. Ah, yung kahapon nga na-discuss ko tungkol sa pagyaman. <laughs> Ito ang simula ng goal natin. Ah, samahan niyo ko sa adventure, yung ah, matupad natin ang goal natin. It, uh, makakatulong po sa akin to na araw-araw nagba-vlog tayo para it, it will going to remind me about our goal. Sana maging ano tayo dito, maging permanent tayo sa trabaho. Wala naman, hindi naman mahirap sa ating mga Pilipino maging permanent. Kung talagang nanaisin natin, kung talagang tayo mga Pilipino talaga competitive tayo, di po ba? Kahit saan tayo dalhin, kahit anong pagsubok, kakayanin natin yan. Tayo pa. Malapit tayo sa Panginoon eh. Mag-merge na tayo dito. Yan. Ang pag-merge po dito sa Canada, dapat magiging mabilis kayo sa pag-merge. Yan, uh, mag-e-exit na tayo. Makulimlim ang kalangitan. Lagi ako naliligaw sa mga ganitong daanan. Yan. <laughs> Kung minsan pumupunta ako dito, diretso lang siya ang Anthony Henday Drive. Mga dalawang linggo, makakalis tong kaba ko na to. <laughs> Normal na sa bagong trabaho kasi hindi pa natin alam ang kapaligiran. Of course, hindi natin alam ang mga kasama natin. Kagandahan lang dito, ako, dal- dalawang Pilipino, may nakita akong Pilipino eh, De Guzman ko pa. Kaya sana maging mabait sa atin <laughs> ang mga trabaha, mga kasama natin trabahador.
Dito po nasa hundred kilometers per hour. Ano, ingat po tayo sa mga police, sa mga sheriff, matalas sa mga ano ng mga yan. Kaya minsan talagang masusurprise ka na lang pagka lumagpas ka ng, pwedeng magpatakbo. Nagpapatakbo rin ako minsan ng one hundred, excess ng ten. Pero pagka natsyempohan ka talaga, dahan-dahan ko rin na <laughs> sasakit ang katawan natin sa first day. Pagka talaga mahaba ang pahinga mo, ma ano ka, parang maninibago ka. Kailangan masanayan ng one week ang katawan ko nito. Nag, uh, ang training natin ngayon, hostess. Kakabisaduhin natin ang mga seating arrangement ng table at paano magpa-upo ng ano. Napakaganda po kasi step by step ang training. Hindi yung manghuhula ka na lang kung anong gagawin mo. May standard talaga. Standard procedure silang training. Pasok na tayo sa Sherwoods. Dapat doon pala ako sa kaliwa. Ay, kaliwa ba? Kanan. On the left. Left side dapat tayo. Dito tayo. Diretso tayo dito. Ay, saan ba, saan ba paroroon makakabisado rin natin tong takbo natin dito. At hindi na tayo mag-G P S. Sa, ngayon, nag-G P S pa tayo para hindi tayo magkaligaw-ligaw.
Nagtatalo yung <laughs> kalooban ko kung tutuloy ko muna ang E I. Kasi pang-supplement lang po talaga ang E I. Sa totoo lang po talaga, pagka nag-E I ka, kapos na kapos po ang budget ninyo. Well, pasalamat din tayo kasi ito po ang problema po sa E I. Magbabayad tayo ng mga, magbabayad tayo every paycheck. Tapos fifty-five, ewan ko. Kaya siguro <laughs> sinasamantala, sinasamantala rin ng employer na alisin ang mga trabahador kasi na ano nila, may E I naman kayo makukuha. Pero ganyan, ganyan din nangyayari sa Pilipinas eh. Kung gusto ka nilang tatanggalin, patay ang ano mo, patay ang budget mo, wala kang makukuha. Pero at the end, pasalamat na rin, may mga supplement na kahit na fifty-five percent. Opo, nandito na po tayo sa Share, Sherwood. Si Missus sa fifteen, sa fifteen, mare-renovate yung ano, malilipat na naman sila ng location. Ah, pagsubok, subok na nangyayari. <coughs> Bayin tayo ah. Kailangan ingat natin pagka pabago-bago na ang panahon. <clears throat> five hundred meters na lang po. Darating na tayo. Siyempre, dapat first day natin maging professional tayo sa mga Kasama natin. Pagka pwede mag-park, yan po ang restaurant. Wala tayo ng parking. Yan po. Okay. Mamaya po. Mamaya mga kapatid, update ko kayo kung anong mangyayari sa first day natin. Check muna natin. eight fifty-three. Check muna tayo ng ano, ng email natin. Ito, naka-break tayo ngayon. Ah, nakakahilo. Pagka-training talaga nakakahilo mga ka-, mga kababayan. Pero okay lang. Kaya natin to. <laughs> Guys, pauwi na tayo. Tapos na ang duty, nine hours ang duty. <laughs> Ah, bali thirty minutes break. nine point thirty, nine point five ang duty. Ah, eight point five. Sabi ko nga nakakahilo. <laughs> Nakakahilo pagka bago ka. Susunduin natin si Missus Susunduin natin si Missus Hindi pa nakakauwi din si Missus Nakakapanibago guys. Naging server tayo. Ah, which of course normal ang pag-aaral ng standard procedure nila. Hindi tayo, matagal-tagal na rin na tayong ano, hindi, kasi sa mga training kailangan kong alamin ang, uh, ang hostess. Mag, matagal na tayong hindi nagsiserve sa restaurant, kaya kasi puro manage lang tayo.
Kailangan natin pag-aralan ng standard ng service nila. May sarili silang ano, standard of uh, service, mga talagang uh, detail ang ano nila, ang service nila. Ang simula sa setup ng cutleries, simula sa uh, anong tawag doon, pag-greet, ang daming side duties. Dapat mo, siyempre normal yan, dapat mong alamin as a manager. Nakakahilo, nakaka <laughs> nakakasuka. <laughs> Ang tagal ng pagka ganitong service talaga sa restaurant, tagal yung oras. Kasi lunch and lunch at saka ano lang naman yung ginagawa nila, dinner. Hinihintay ko nga kanina yung may-ari para magpaalam, kaya lang busy siya sa kaka-entertain sa mga ano. Sabi ko sa sa manager, uuwi na ako. Sabi ko tapos ng duty ko. Sabi niya mag-clock out ka na lang. Sabi niya, nag-clock out ako. <laughs> Eh, alam ko naghihintay, maghihintay si misis. Kaya nagmamadali rin tayong umuwi. Uh, mapagalitan tayo. Alam mo naman, pagod na rin si misis. Ang daming documents, ang daming paperworks na pinadala sa akin. Alam mo yung pagka, yung ramdam mo yung pressure na ipipid lahat sa'yo ang information. <laughs> Napakasimpleng trabaho pero pagka talagang pinid lahat sa'yo ang information, talagang maano ka, matuturete ka. Kailangan mong alamin ang standard nila eh. Uh, pinipid nila kagad yung mga standard procedure nila. Tapos bigla kang tatanungin, bigla kang anuin sa mga ano. First day pala, first day. <laughs> Ayan mga kaibigan, na ubusan tayo ng data ay ano, space sa iCloud natin. Nakauwi na kami ni misis, nakakain na rin kami. Bukas uli. <laughs> Bukas uli ang training. Dalawang araw sa hostess. At magre-review muna ako dito sa training ko.
So, yun lang mga ka- mga kapatid, mga kababayan, hanggang dito muna. At uh, siguro tatapusin ko muna dito maikling vlog. So, samahan niyo uli, uli ako bukas. <laughs> Nilalambot ako. So, pagdasal dasal niyo ako na makayanan natin tong training natin. Maraming maraming salamat. God bless.